Good morning, mga ka-trendy, no? Again, it's me, Verse Jeff. So, update tayo. Latest update natin sa Trendy version 2. Yun, so, di naman lingid sa kaalaman natin, no? Kaya tayo nag-version 2. Kasi nga, nagkaroon tayo ng problema dun sa version 1 natin sa system, which is, nung una, akala ko, good na decision yon na ang kunin natin na IT is walang alam sa network marketing, pero magaling sa programming. Kasi unang-una, na-try na kasi namin before, no, na networker pa kami before ni Vice, na nagkaroon nga ng problema yung company. So, ang dinadahilan before nung mga owner is system nga, system problem. So, kaya naisip kagad namin kasi sa tagal namin sa industriya to, yun talaga yung posible na mangyari. Kasi pag lalo na, pag ang IT mo is magaling siya sa, yung kumbaga, bihasa na siya, no? Legend na siya sa paggawa ng system ng ganitong industriya, ng network marketing, is pwede niya kasing singitan, no, ng mga kung sino-sino. Tapos, syempre, hindi mo naman alam kung kaninong mga tao yun kasi sa sobrang dami na. So, yun yung nakita namin na possible problem na pag kumuha ka ng IT <clears throat> na matagal na sa ganitong industriya, yun yung possible na magiging problema. It's either, alam mo naman, pag pera, di ba? So, yun, it's either, yun nga, dayain ka nung IT kasi nga, kabisado niya na yung galawan sa system, or ikaw mismong may-ari kung yun ang goal mo, manggoyo o manguha ng pera. Pero yun nga, <clears throat> sa issue naman namin, kaya ang ginawa ko, sabi ko nga before kay Vice, bago namin i-establish tong company, mas maganda dun tayo sa safe kasi yun yung madalas na problema, system eh. So ang ginawa namin, sabi ko, hanap tayo ng magaling, yung credited na, credible na IT, pero walang alam sa binary o sa network marketing. So yun nga, nakahanap nga tayo ng magaling na programmer and then at the same time, literal, wala siyang idea pagdating sa system, sa sistema ng paggawa ng website sa binary or sa network marketing.
And then, yun na nga, yung pay in versus pay out, instead na meron nga tayong matabi para maipaikot natin, mapatubo natin, para maibigay natin yung promise natin sa tao, ang nangyayari, dahil nga nakakamada, so hindi nagsisiro yung points nila, di ba? So, walang natitira, as in pay in, pay out lang siya. And then, eto pa siya, tingnan mo ah, kada na lang merong aberya, no, yung company, may mga maglalabasan na naman ng mga magagaling dyan. Kung sino-sino na namang i-connect sa atin. Nagkakaaberya, pero unang-una, never namin tinalikuran yung mga tao, never namin tinalikuran yung company. Talagang nilaban namin at ilalaban namin to.